Hindi namin alam kung saan na kami napapunta. <laughs> Ayan, oh. Ang hirap ng aming dinadaanan, guys. Ayan. Sobrang paghihirap. Mamaya, mamaya doon na, mamaya. Pauna, Marites. Video ko yung paghihirap nila doon ay. Ayan. Ayan, guys. Naghihirap sila doon ng pag-akyat. Ayan. Sobrang tarik. <laughs> Sobrang tarik, guys. Hindi namin alam kung <laughs> sobrang paghihirap nila. Ayan. Sobrang ahonin, guys. Oh, ayan. Ayan doon sa ibabaw. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Marites. <laughs> Anong takot ma-video? <laughs> Anong takot ma-video ni Marites?
Kayo sandal sa tiliwanan din eh.
Ah, ay, ako pa ang pagdala nitong buwang na ito ay.
Ito, ate.
Ha? Tanggal na?